Magandang araw po mga kababayan. Nandito naman po muli tayo sa ating panibagong reaction video. Patungkol na naman po ito sa panghaharas na naman itong mga mga Chinese doon sa may West Philippine Sea. At siyempre ang ating mga sundalo dyan or ang ating mga Coast Guard na siyang nag, nagpunta dyan sa lugar na yan, siyempre hindi sila magpapatalo. Bakit sila lang ba ang marunong? Ngayon, panoorin natin kung paano nakikipagbaka, nakikipaglaban ng ating mga kapwa, mga Coast Guard na nandyan sa, ngayon sa West Philippine Sea mga kapatid.
China Coast Guard, China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear with us for safety.
So ito po yung ating mga Coast Guard na nandyan ngayon sa West Philippine Sea. Ito'y uh, bago lang nangyari mga kababayan na panibagong panggugulo na naman itong mga Chinese na nandyan ngayon sa West Philippine Sea. So itong bansang Pilipi, uh, itong bansang China, masyado na tayong binubuli nito mga kababayan ko. Mayroong batas, ayaw sumunod. Gusto igiit yung kanila. Ano ba, sila lang ba talaga ang marunong sa pagbigay uh, ng batas na kanya-kanya dyan sa West Philippine Sea? Mayroon ng batas na ipinapasunod dyan at nanalo tayo dyan sa UNCLOS. Bakit ayaw nilang sundin? Bakit hawakan nyo yung buong West Philippine Sea na dati amin naman ito? Ano bang gusto nyo mangyari mga Chin, mga Chinese dyan?
Paglaban ng rib lang pala, hindi naman pala sila yung ano.
The China Coast Guard, China Coast Guard, this is Philippine.
Yan, kasi itong ating mga Coast Guard na nandyan ngayon sa West Philippine Sea, sila po ay gumawa ng uh, ng uh, pagre-research, marine research activity, scientist marine activities or nagre-research kasi sila dyan. Kita naman ninyo, oh, sumisisid, chine-check nila. Ngayon, itong mga Chinese, lagi tayong sinaras eh.
You are within the Philippine Exclusive Economic Zone.
Here immediately. We,
So ito yung mga Chi- mga Chinese na talagang kung susundin or gagayahin natin yung mga ginagawa nila, kung paano tayo binubumba ng tubig dyan, kung ang ating mga kapwa naman Coast Guard dyan is talagang wala lang sinusunod na batas ayon sa kapayapaan, matagal na ito sigurong nagkakabulbugan dyan eh. Kita mo naman ang lapit-lapit nila. Sinasabi na nga na iyon ay ating teritoryo. Nanghihimasok pa sila. Nanghihimasok pa talaga. Ano ba kayo? Hindi kayo marunong sumunod ng batas. Nang angkin na nga kayo, lumalagpas pa kayo sa boundary. Mabuti na lang itong aming bansang Pilipinas, marunong sumunod alang-alang sa kapayapaan ng bawat isa.
we are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us for safety. For the safety of, uh, of the navigation, please leave here.
Manahimik ka nga dyan. Tigas-tigas ng ulo mo. Huwag, huwag kang lumalapit-lapit dyan. May kanya-kanya tayo mga sinusunod para sa ating bansa. Eh kayo, ano ba? Nanghihimasok kayo ha? Lumayo ka kayo dyan, di ba kayo nahiya? Malis kayo dyan.
I say again, we are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us.
Kita mo, lumapit pa talaga ng gusto, oh, tapos kumukuha pa ng video. Pasalamat lang kayo, mabait kami mga Pilipino. Hindi kami kagaya sa inyo, masyado kayong bully. At kami, marunong kaming sumunod alang-alang sa kapayapaan. Kung ano ang uh, kalooban na, na nasa isip ng aming presidente, na ang sabi niya is uh, maximum tolerance. Nako, di mag- matagal na siguro nagkakabanggaan dyan. Para kayo nagpapatintero dyan sa katubigan na yan ng amin naman yan eh. Ha? Ano bang meron kayo? Ano bang meron sa amin na gusto niyo kaming sakupin? Hmm? Nandito na nga kaya ang kahalos karamihan ng mga kababayan niyo, mga, mga Chino dito sa aming lugar at uh, gumagawa na ng mga dami-dami ng mga kasalanan dito sa aming sariling lupa, tapos ganyan pa kayo sa aming katubigan. Ano ba gusto nyo? Kumukuha pa ng video. Oh. So yan po mga kababayan, no? Talagang nilapitan yung ating mga kapwa Coast Guard dyan. Uh, kapwa Pilipino na siyang nagbabantay sa lugar na yan. Gumagawa lang sila ng uh, marine science scientist uh, research activity dyan. Eh wala, hindi naman yan manghihimasok. Kung inyo nang inaangkin yung ibang lugar dyan, di inyo saksak nyo sa baga nyo. Eh bakit para talaga nyo lapitan pa yung aming mga kapwa Pilipino dyan na siyang uh, mayroong ginagawa dyan sa lugar na yan, hindi man yan nanggugulo.
Layas, layas, malis kayo dyan. So yun po yun mga kababayan, no? Yung ating mga Coast Guard, sinamahan nila yung mga, mga scientist na siyang nagsusuri dyan sa lugar na yan. Yun po, ang ganda kaya ng lugar. Tapos kukunin lang ng mga, mga Chinese dyan. Hindi naman sa kanila yan, atin yan eh. Bagamat kinuha na yung ibang uh, lugar dyan at inangkin na nila, ngayon papasukin pa yung ibang uh, atin na yan eh.
I will conduct amphibious operation drill in the area bounded by the following coordinates: zero nine degrees, five five point five minutes north, one one six degrees, one two point zero minutes east, zero nine degrees, five five point five minutes north, one one six degrees, five zero point zero minutes east, zero nine degrees, five zero point zero minutes north, one one six degrees, one two point zero minutes east, zero nine degrees, five zero point zero minutes north, one one six degrees, five zero point zero minutes east.
So ang video nito mga kababayan is, uh, yan na nga, courtesy of P C G, Philippine Coast Guard. Ito po'y kuha nito lang huli, uh, June twenty twenty-four. Ngayon, ang video naman nito is uh, i-credit din natin ito sa Rappler kasi tayo na may inikiki-reaction lang din naman sa video na kanila din namang nakuha doon min, min, mismo doon sa Coast Guard. So dahil ito'y siyempre kailangan malaman ng buong Pilipino, bu- buong Pilipinas, sa ating kapwa Pilipino na tayo ay binubuli na dyan sa West Philippine Sea, kaya ko rin, ko rin ito ipinapakita.
Duration from one one zero zero hours to one five zero zero hours, June fourth. Request all vessels to keep well clear from this area.
So sana po ay magising ang lahat at magiging alerto tayo sa nangyari sa ating kapaligiran.
This is China Naval Warship nine eight seven, standing by on channel one six. Out.
So yan po, oh. <clears throat> Andyan na nga yung mga barko ng mga Chino dyan. Andyan na sila sa lugar talaga, talagang kumbaga eh, ginagawa na nila yung pier yung lugar na yan dyan sa West Philippine Sea. Tapos kung andyan lang yung mga kapwa natin, mga nangangasiwa dyan at namamahala at nagbabantay dyan, lalapitan pa talaga. Yan o, naghahabulan na naman o. Ayan o. So, mabuti na lang itong ating mga kapwa Coast Guard dyan, mga nag, nangangasi o nagbantay dyan, eh, sumusunod sila sa batas na siyang ipinapatod, pinapatupad ng ating uh, butihing presidente na si Bongbong Marcos na maximum tolerance. Kaya kahit papaano, eh, pigil pa rin, pigil. So yun na nga po ang ating maiksing video na ito at uh, ating kinuha yung video clip na yun is talagang galing doon sa P C G, Philippine Coast Guard, na yun ay pinakahuling nangyayari dyan sa West Philippine Sea. So sana po tayo mga kapwa Pilipino magiging alerto tayo sa mga pangyayaring ito. Sana hindi natin isawalang bahala ang mga ito. Laging tayo, lagi tayo ay mapagmatyag. At Hanggang dito na po mga kapatid, mga kababayan, ang ating ginagawang reaction video na ito. Hanggang sa muli, kung mayroon tayo namang makikitang dapat din nating malalaman sa ibang mga taong hindi pa narating ang mga balitang ito sa mga television, eh kahit malang dito sa so-, sa social media, sa YouTube, ay inyo rin mang maabot or mapanood ang mga pangyayaring ito, mga kababayan. So sana po ay tayo po'y mapagmatyag muli ha. At wala na po akong ibang masabi pa mga kababayan, kundi ang magandang araw. Ingat lang po. Bye-bye.